Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mga tsuper at operator na pabor sa PUV modernization nagkilos protesta. Senator Tolentino nag-resign bilang Vice President ng PDP dahil sa issue sa WPS. Olympic champion Carlos Yulo tatanggap ng 6 million pesos mula sa Kamara at iba pang prizes mula naman sa private companies.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nagtipon-tipon ang mahigit 100 tsuper at operator sa Welcome Rotonda sa Quezon City upang iprotesta ang hinihaing resolusyon ng Senado na nagsususpinde sa Public Transport Modernization Program o PTMP. Sa kabila ng masamang panahon, itinuloy ng mga lumahok ang maikling programa kaninang umaga na sinundan ng isang unity walk kung saan nagmarcha ang mga ito mula Welcome Rotonda patungong Mendiola sa Maynila. Pagdating ng Mendiola, sumali sa kilos protesta si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III at iginiit na tuloy ang modernisasyon ng public transport sa bansa. Aniya, walang resolusyong makapipigil sa PTMP. Panawagan pa ng mga lumahok kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., huwag nitong pakinggan ang rekomendasyon ng Senado at pagbigyang umusad ang modernization program para na rin sa mga pasahero. Nag-resign bilang Vice President at miyembro ng Partido Demokratikong Pilipino o PDP si Senate Majority Floor Leader Francis Tolentino ngayong araw, base na rin umano sa payo ni Party President Senator Robin Padilla. Sa kanyang resignation letter, nagbitiw sa pwesto si Tolentino dahil sa pagkakaiba ng kanyang pananaw sa foreign policy directions, partikular sa usapin sa West Philippine Sea o WPS. Para kay Tolentino, mas maigi na makakuha ng mas maraming suporta mula sa iba pang mga bansa pagdating sa tensyon sa WPS, kaiba sa bilateral approach o sa pagitan lamang ng Pilipinas at China na nais ng PDP. Aniya, hindi mapoprotektahan ng bilateral dialogue ang karapatan at kabuhayan ng mga mangingisda, kagitingan ng mga sundalo, at hindi rin umano nito kinikilala ang kritikal na papel ng international allies. 6 na milyong pisong reward ang ibibigay ng House of Representatives kay Olympic champion Carlos Yulo matapos ang double gold medal finish nito sa 2024 Paris Olympics. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, alinsunod ito sa naunang pledge ng Kamara na maggawad ng 3 million pesos sa makapag-uwi ng gold, 2 million pesos sa silver medalist at 1 million pesos sa bronze. Nitong Sabado nang nasungkit ni Yulo ang unang gintong medalya ng Pilipinas matapos magwagi sa floor exercise ng men's artistic gymnastics. Sa kasunod na araw ay isa pang gold medal ang inuwi nito para naman sa vault category.
Dagdag pa ni Romualdez, makatatanggap ng additional cash incentive si Yulo mula sa fundraising na sinimulan nito sa kanyang mga kapwa mambabatas. Sinabi rin ng House Speaker na mananatili ang pagsuporta at pag-invest ng Kamara sa sports programs ng bansa para makapag-develop ng mas marami pang atleta gaya ni Yulo. Samantala, matapos ang ikalawang gold medal finish ni Yulo, inanunsyo ng Megaworld Corporation ngayong araw na i-upgrade nito ang unang ipinangakong 2-bedroom condominium unit at gagawing 3-bedroom condo sa McKinley Hill na nagkakahalaga ng 32 million pesos. Dagdag pa rito, bibigyan din ng nasabing real estate company si Yulo ng 3 million pesos na cash bonus. Ilang private companies na rin ang nangako ng rewards at cash prizes kay Yulo dahil sa ipinakita nitong galing sa Paris. Para sa Kidlat News Update, Renzo Leon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.